I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Habang sa kabilang dako naman ay nagkagulo sa loob nang marinig nila ang putukan ng baril, dahilan upang mataranta si Kelly maging ang mga tauhan nito. Bonox, anong ingay yon? Shit, nasundan ka ata. Saad ng babae. Tinutukan nito ng baril ang noo ni Jessie. Kahit kailan bwesit ka talaga sa buhay ko. Ani ni Kelly at nang akmang ipuputok na nito ang hawak na baril nang biglang may kung anong bagay ang tumilapon sa gitna at tinamaan ang hawak na baril kaya tumilapon ito. May lumabas na kulay puti at makapal na usok kasabay niyon ang pagpasok ng apat na tao mula sa ibabaw na nakasuot ng kulay puti lahat. Maging ang mga takip nito sa mukha ay kulay puti rin. Kasabay rin niyon ang pagkasira ng pinto at pumasok ang dalawang tao na kagaya rin ang ayos nito sa apat na bumaba mula sa itaas. Pinagbabaril ng mga ito ang mga tauhan ni Kelly. Nasa likod ng dalawa ang mga nakasuot ng kulay itim at purong mga armado lahat. Hindi alam ni Kelly kung ano ang gagawin. Palagay niya ay naubos na lahat ang mga tauhan niya dahil sa dami ng mga nagsidatingan. Kaya naman mabilis kinuha ni Kelly ang naitago niyang maliit na kutsilyo mula sa kanyang tagiliran. Kasabay niyon ang pagsakal ng braso niya sa liig ni Jessie. Nasa likod ni Jessie ang babae habang nakatutok ang maliit na kutsilyo nito sa tagiliran niya. Napapapikit na lamang si Jessie dahil nararamdaman niya ang matulis na bagay na iyon na tumatama sa kanyang gilid. Sige, lumapit kayo, kundi dadanak ng dugo dito. Ke- Kelly, please, nakikiusap ako. Wag ang baby ko. Pakiusap ni Jessie sa babae. Natatakot siya para sa anak niyang hindi pa nasisilang. Napapalibutan ng Apollo team at ng Apollo Angels kasama na ang team ni Lawrence Salve ang abandonadong bahay kaya naisip ni Kelly na wala na siyang kawala roon. Kelly, please, ibaba mo yan. Nakikiusap ako sa'yo. Ani ni Tide kaya naman napabaling dito ang babae. Nang makita ni Kelly si Tide ay mabilis nagsilabasan ang mga luha sa mata ng babae. Nanginginig na rin ito sa pinaghalong emosyon. Tide, babe, tulungan mo ako. Itakas mo ako dito please. Tulungan mo ako. Gusto nila akong patayin. Ani ng babae. Samantala sumisignal naman ang mga kapatid ni Jessie na nasa likuran lamang at maingat na lumalapit sa likuran ng babae. Nakatuon lamang ang atensyon ni Kelly kay Tide kaya hindi niya maramdaman at namalayan ang nasa likuran nito.
Nasisiraan ka na. Pakawalan mo ang asawa ko, Kelly. No, no, hindi. Hindi ko papakawalan ang babaeng ito. Dahil sa babaeng ito nasira ang buhay ko. Lahat, lahat. Lahat sinira ng babaeng ito. Ang pinaghirapan ng mga magulang ko, ang business namin, career ko, ikaw, ikaw babe, pati ikaw kinuha niya sa akin. Sinira niya tayo. Masaya naman tayo, di ba? Kontento na tayo sa isa't isa at nakalimutan mo na ba? Ang mga magulang niya ang pumatay sa dalawang kaibigan mo. Tumigil ka, Kelly. Alam ko na, alam ko na ang lahat. Alam ko nang ikaw ang dahilan ng lahat ng to. Narinig ko lahat-lahat at huwag mong isisi lahat ng kamalasan mo sa asawa ko. At mas lalong hindi niya tayo sinira dahil hindi naman naging tayo. Mahal na mahal ko ang asawa ko, Kelly. Wala siyang sinira. Wala siyang kasalanan sa akin. Saad ni Tide at binaling ang tingin nito kay Jessie. Kitang-kita nito ang kalungkutan at pagsisisi sa mga mata niya. Kaya naman ang pinipigilang emosyon ni Jessie ay tuluyan nang kumawala. Tuluyan na siyang napaluha ng lubusan. Mahal ako ni Tide. Mahal ako ng asawa ko. Ani ng kalooban nito. Ta- Tide? Mahinang sambit ni Jessie at kinabahan ang lahat dahil sa mga sumunod na nangyari. No! Pwes, hindi ko kayo hayaang maging masaya. Malakas na sabi ni Kelly, kasabay niyon ang pagtaas ng kutsilyong hawak nito at nang malapit na iyon sa tiyan ni Jessie ay mabilis na agapan ng mga Sandoval Brothers na nasa likuran lamang ang kamay ni Kelly. Mabilis na hawakan ni Jello ang kamay ni Kelly na may hawak na patalim, kasabay rin niyon ang malakas na pagkabitaw nito kay Jessie, dahilan upang mawalan ng balanse ito. Jessie! Malakas na sabi ni Tide sa pangalan ng asawa nang makitang bumagsak sa sahig ang asawa. Pakialamero! Gigil na sabi ni Kelly habang nakikipag-agawan ito ng patalim kay Jello. Nawala sa isipan ng binata na babae ito kaya naman ay malakas nitong tinuhod ang sikmura ng babae, dahilan upang mabitawan nito ang hawak na kutsilyo at manghina. Jessie, huwag kang pumikit. Nandito na kami. Nandito na ako, asawa ko. Please, huwag mong ipikit ang mga mata mo. Ano ba? Ang kotse! Ariel, please, ang kotse! Malakas na sabi ni Tide habang buhat-buhat na ang nanghihinang katawan ng babaeng mahal niya. Samantala, isang malakas na suntok ang pinakawalan ni Jessa sa mukha ni Kelly nang makitang sinasakay na ito, kasama ng mga tauhan ng Apollo team. Kasabay niyon ang pagbunot nito ng baril at walang pagdadalawang isip na binaril nito ang kanang hita at kanang braso ni Kelly. Kaya naman napasigaw sa labis na sakit ang babae. Kulang pa yan. Gustong gusto na kitang patayin ngayon din, pero hindi ko gagawin yun dahil kung anong pahirap ang ginawa mo sa anak ko, doble-dobleng sakit rin ang ipaparanas namin sa'yo.
Tiimbagang saad ni Jessa. Sige, pasok na yan, ani ni Diego sa mga tauhan. Alam niyo na kung saan yan dadalhin. Ani naman ni Sebastian Sandoval, ang malapit na pinsan ni Diego. Sir, hanggang dito na lang po kayo, saad ng nurse. Matapos maipasok sa emergency room si Jessie. No, kailangan nasa loob rin ako. Kailangan ako ng asawa ko, sigaw ni Tide. Pasensya na ho, bawal po sir. Hanggang dito na lang po kayo, sagot ng babaeng nurse at mabilis na itong tumalikod. Pabalik-balik ang lakad ni Tide sa labas ng emergency room. Hindi alam kung ano ang gagawin. Napapahilamos na lamang siya sa kanyang palad. Diyos ko, alam kong napakarami kong pagkukulang sa asawa ko at pinagsisihan ko na lahat ng mga yun. Diyos ko, huwag niyo sanang pabayaan ang mag-ina ko. Saad ng kalooban ni Tide. Napatigil lamang siya sa paglakad ng magsidatingan ang mga magulang nila ni Jessie, gayon rin ang mga kapatid ng asawa. San, kamusta si Jessie? Saad ng ina niya. Walang naging sagot si Tide kundi ang yumakap na lamang sa magulang. Ma'am, hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag, kapag... Shh, huwag kang mag-isip ng masama. Huwag mo nang ituloy anak. Magtiwala tayo sa Diyos. Hindi niya pababayaan ang mag-ina mo. Sagot nito. Nabaling ang tingin ni Tide sa mga magulang ng asawa pagkatapos sa mga kapatid rin nito. Malamig ang tingin ng mga ito sa kanya, wala siyang mabasang emosyon sa mga mata ng mga ito. Kaya naman humugot na lamang siya ng malalim na paghinga bago binalik ang tingin sa mga biyanan. Humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng pasakit at gulo na nadulot ko sa inyo, lalo na kay Jessie. Sobrang pinagsisihan ko na po lahat. Sana mabigyan niyo pa po ako ng isa pang pagkakataon para makabawi sa anak niyo at magpakaama sa magiging anak namin. Buong pusong saad ni Tide sa mga ito. Kay Ate Jessie pa rin ang huling desisyon. Sa ngayon, isang tabi mo na yan. Sagot ni Julius. Akmang magsasalita si Jello, subalit natigil ito nang lumabas ang doktor, kaya nabaling ang tingin nila dito. Kayo ba ang pamilya ng pasyente? Yes. Kamusta ang anak ko? Ani ni Jessa sa garagal na tono, dulot ng pag-iyak nito sa labis na pag-alala. Sorry, hindi ko po yan masasagot, missus Bakit? May problema ba? Mabilis na sabi ni Diego. Marami ng dugong nawala sa pasyente. Hindi namin siya pwedeng idaan sa C S dahil ikakapahamak ng isa sa kanila ng baby. Isa lang sa kanila ang maliligtas kapag ginawa namin yun. Malaki rin ang sanggol kaya nahihirapang ilabas ng pasyente ang baby. Hindi, hindi, huwag kayong magdesisyon kung sino ang dapat iligtas. Dapat ililigtas niyo silang dalawa. Kayo ang pagpapatayin ko kapag merong nawala sa kanila. Galit na sabi ni Diego. Dad, kalma. Tangna, paano ako kakalma, Gino? Kung, kung nag-aagaw buhay ang ate niyo sa loob at ang unang magiging apo ko. Sino ba dito ang asawa ng pasyente? Ako po, Dok.
Baby, nandito na ang daddy. Labas ka na anak, huwag mo nang pahirapan si mommy. Excited na kaming makita ka anak. Mahinang sabi ni Tide sa tapat ng malaking tiyan ng asawa. Halos mag-iisang oras na si Jessie sa loob. Nahihirapan na rin siyang ilabas ang sanggol. Kaya naman marami ng dugo ang nawawala sa kanya at putlang-putla na ito. Iyon ang bumungad kay Tide pagpasok pa lamang niya ay sobrang nanlalambot na ang mga binti niya. Sobrang awang-awa siya sa nakikitang kalagayan ng asawa. Lumapit siya dito at hinagkan ang noo nito. Fight lang asawa ko. Hindi kita bibitawan. Nandito lang ako sa tabi mo. Mahinang saad ni Tide sa asawa. Sobrang higpit ng paghawak ni Jessie sa kamay ng asawa na halos madurog na ang mga buto nito. Naanimoy doon ito humuhugot ng lakas. Sige, isa na lang. Malapit na mami. One, two, three, push! Saad ng doktor na kaagad namang ginawa ni Jessie. Isang mahabang ere ang ginawa niya kasabay niyon ang paglabas ng isang malusog na sanggol. Bago patangayin ng labis na pagod at antok si Jessie ay narinig pa niya ang unang iyak ng kanyang anak na animoy isang musika sa kanyang pandinig. Si daddy lang pala hinihintay ni baby. Mukhang magiging daddy's girl to ah. Congratulations sir, baby girl po ang anak niyo. Ani ng doktor matapos nitong iabot kay Tide ang bagong silang na anak. Walang pagsidlan ang tuwa ng lahat matapos marinig ang malakas na iyak ng bagong silang na miyembro ng pamilya. Nagyakapan at nagpalakpak ang mga ito dahil sa labis na tuwa. Ang lakas umiyak ng apo natin, Diego. Maluha-luha ang saad ni Jessa at abot tenga naman ang ngiti nito. Oo nga, excited na akong mahawakan siya. Tugon ni Diego. Samantala, sa kabilang dako naman ay sa White House dinala ng mga tauhan si Kelly. Sa presinto sana ito dadalhin ng mga tauhan ni Lawrence Salve, ngunit dahil sa utos ni Mister Sebastian ay ngayon ay hetot na sa mala-impyernong kalagayan si Kelly. Nagsusumigaw ito at nanginginig na sa labis na takot. Hindi alam ang gagawin, kung saan pupunta o kung papaano siya makakaalis sa lugar na iyon. Sa isang maliit na silid na gising lamang si Kelly dahil sa kung anong bagay na gumagalaw sa kanyang balikat at hita. Pagmulat niya ng mata ay kaagad niyang napigil ang paghinga at nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa labis na takot. Takot na takot siya dahil sa napakaraming ahas sa kanyang paligid. Nasa nakabukas na kahon pa ang iba. Sampung kahon ay nakapalibot sa kanya na punong-puno ng iba't ibang kulay na ahas. Tsaka lamang siya napasigaw nang umalis na ang ahas na nasa balikat at binti niya. Ngunit ang hindi niya alam ay dahil sa pagsigaw niya ay mas lalo niyang ginising ang mga ito at natuon sa kanya ang atensyon ng mga ito.
Ayan, gising na si Mami. Ani ng pamilyar na boses ang unang narinig ni Jessie sa kanyang pagising. Dahan-dahan niyang minumulat ang mata, subalit napapikit ulit siya dahil sa nakakasilaw na ilaw. Ilang segundo pa ay muli na naman siyang nagmulat at ang napakagandang tanawin ang una niyang nasilayan. Parang hinaplas ang puso niya dahil sa kanyang nakikita. Kaya naman hindi niya mapigilan at hindi namamalayan na napapaluha na pala siya dahil sa labis na saya. Saya dahil nasa harapan niya ngayon ang asawa at ang anak niya. Asawa ko, kamusta pakiramdam mo? Sandali, tatawagin ko si Doc. H- hindi na, ayos lang ako. Di- dito lang kayo. Patingin ang anak ko. Paos pang sabi ni Jessie. Anak natin. Pagtatama naman ni Tide. Kamukha ng tita Chlorine niya. Ani ni Jessie, tsaka napatingin sa napapangiting si Tide. Ibig sabihin kamukha ko. Nakangiting sabi ni Tide at pataas baba ang kilay nito. Che, sinabi ko bang ikaw? Ikaw ba si Chlorine? Ani ni Jessie at pinipigilan lamang ang pagngiti. Namimiss niya ang mukha ni Tide kapag naaasar ito. Hindi, pero kapatid ko si Chlorine at magkamukha kami. Kaya magkamukha rin kami ng anak natin. Nakangiti ulit na sabi ni Tide. Sobrang ngiting-ngiti ito na animoy aabot na sa tenga nito. Kaya naman napairap si Jessie. Hindi alam ni Jessie kung papaanong wala man lang nakuha sa kanya ang anak niya. Parang pinagbiyak na pakwan ang mag-ama niya. Gayong hindi naman niya nakasama si Tide nung magbuntis siya. Napanguso si Mami anak, totoo di ba? Chiki chiki chi. Nakangiting saad ni Tide at nilalaro ang anak. Pinagdampi nito ang ilong niya sa ilong ng anak dahilan upang mapangiti ang sanggol. See, pati si baby sang-ayon rin. Pagpapatuloy ni Tide, nabaling lamang ang kanilang atensyon nang pumasok ang mga magulang nila, gayon rin ang mga kapatid ni Jessie. Hello, nako, pakarga ng apo ko, patingin. Mana ba sa mamila niya? Excited na sabi ni Jessa, sabay kuha nito sa bata. Ang kaninang excited nitong mukha ay biglang nalukot at napasimangot, sabay baling ng tingin nito kay Tide. Abat girl version pa ng mukong na to? Nakasimangot na sabi ni Jessa, sabay irap nito kay Tide, dahilan upang mapatawa ang mga magulang ni Tide. Sobrang kinagigiliwan ng mga ito ang sanggol, kaya naman hiniram muna ng mga ito at dinala sa labas. Kaya naman naiwan na lamang ang dalawa na si Tide at Jessie sa loob ng silid. Halos mabingi na sila sa sobrang tahimik. Panakaw ang bawat sulyap ni Tide sa asawang nakatalikod sa kanya. Tide P O V.
Hindi ko alam kung anong una kong sasabihin. Ewan ko ba, inaatake na naman ako ng nervyos sa mga oras na ito. Kanina lamang ay sobrang saya namin dito. Kinakausap pa niya ako. Nakikipag-asaran pa siya sa akin. Pero ngayon, hays, hindi ko na alam bakit parang tinutoyo na naman ang asawa ko. Asawa ko. Napakasarap bigkasin ng puso't isipan ko. Wife, nagugutom ka ba? May gusto ka bang kainin or wala? Malamig niyang sagot sa akin. Kaya naman mahina na lamang akong napabuntong hininga. Hindi ko alam ang gagawin para kausapin niya ako. J C, wife, so- sorry. Mahina at nauutal ko sabi. Ilang segundo akong tahimik muna at pinakiramdaman siya. Sorry, sorry sa lahat ng sakit at perwisyong ginawa ko sa iyo at sa pamilya mo. Sobrang pinagsisihan ko lahat ng nagawa ko at mga nasabi ko sa iyo noon. Mahaba ang pagpapatuloy ko. Hindi ko namalayang may mga luha na palang bumababa sa pisngi ko. Napapikit ako at napahilamos ng aking palad. Napamulat lamang ako at naibaba ko ang nakatakip na kamay sa aking mukha nang marinig ko ang boses niya. Nagsisisi ka? Sabi niya kaya naman para akong batang sunod-sunod ang pagtango bilang sagot. O- oo, sobrang pinagsisihan ko lahat ng mga nasabi ko sa iyo at nagawa ko sa pamilya mo. Pinapangako ko, magiging mabuting asawa na ako sa iyo, kaya patawad, patawarin mo ako. Mahabang sabi ko. May napansin akong maliit na ngiti sa sulok ng labi niya. Ewan ko ba parang nakakakaba. Napalunok ako ng sariling laway nang makita ko iyon. Sa mansyon ng mga biyanan ko pa rin ang mag-ina ko. Mahigit isang linggo na na nakalabas ng hospital ang mag-ina ko. Kahit mag-asawa na kami ni Jesse ay hindi pa rin kami nagsasama. Dahil iyon ang kagustuhan niya. Ayaw niyang makasama muna ako sa isang bubong. Gusto niyang pahirapan muna ako. Kaya heto ako ngayon, nagtitimpla ng gatas ng anak namin. Oo, ako ang taga-timpla. Nagpapalit ng diaper, nagpapatulog at nag-aalaga ng anak namin. Ako rin ang tagaluto at tagalaba ng gamit ng mag-ina ko. Kahit sandamakmak ang mga katulong sa mansyon ay sa akin lahat pinapagawa ni Jesse lahat ng mga gawain ng mga ito. Kahit pagod masyado ay hindi ko magawang magreklamo. Dahil makita ko lang ang mag-ina ko, lumalakas ako. Kaya kinakaya ko lahat ng mga pinapagawa sa akin ni Jesse. Sa gabi naman ay hinaharana ko siya kahit hindi siya lumalabas. Araw-araw ko siyang nililigawan at araw-araw rin niya ako pinapahirapan. Dad, Ano na nga pala nangyari kay Kelly? Matapos ang nangyari noon, wala na kayong nababanggit sa akin. Rinig ko sabi ni Jessie, kaya naman napahinto ako sa paglakad at tumayo na lang sa labas ng pinto. Siguro wala na yun. Hindi na ako nagtanong sa Tito Seb mo kung anong ginawa nila sa babaeng yun. Pero palagay ko wala na yun. Dahil sa White House siya dinala. Baka pati buto-buto nun, walang natira. Sagot ni Mister Diego. Rinig ko pa ang pagbuntong hininga nito. Sa narinig ay bigla akong nakaramdam ng konsyensya sa kung anumang sinapit ni Kelly. Palagay ko ay kasalanan ko lahat ng mga nangyari sa kanya. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Nakikinig ka no? Saad ng boses na nagpagulat sa akin. Ha? Ha? Hindi. Wa- wala akong narinig. Papasok na nga ako eh. Nauutal kong sagot nang mapagsino ko ang taong nagsalita. Hindi daw, ikitang-kita nga kita eh. Shh, oo na, huwag nang maingay. Sagot ko kay Jessie. Jessie P O V. Hoy, ano ba? Baka madapa ako ha? Nakangiti kong sabi kay Tide, ewan ko ba kung bakit may paganito pa ang lalaking to. Pagkatapos ko magbihis kanina, ay bigla na lamang niya akong piniringan sabay hagkan sa pisngi ko. Hindi wife, nandito naman akong umaalalay sa'yo. Sagot niya. Hays, ano ba itong trip mo, Tide? Bakit may paganito ka pa? Naiinip kong sabi sa kanya. Natatakot na ako dahil kanina pa ako naglalakad habang nakapiring ang mga mata ko. Malapit na tayo, wife. Limang hakbang na lang. Sagot niya at hinigpitan ang paghawak sa kamay ko. Ramdam ko ang nervyos sa palad niya. Nandito na tayo, saad niya. Sabay tanggal ng panyo sa mata ko. Kaya naman medyo malabo ang nakikita ko. Kaya napapikit ako ulit at tatlong segundo lamang ay nagmulat ulit ako. Happy birthday! Magkakasabay na sabi ng buong pamilya namin at mga kaibigan namin. Napatakip ako ng bibig dahil sa sobrang pagkagulat nandito silang lahat at lahat ay masaya. Nilibot ko ang tingin sa paligid at ganoon na lamang ang pagkamangha ko nang masilayan ko ang napakagandang tanawin. Hapon at malapit nang mag six P M kaya naman napakaganda ng tanawin dito sa Greek Emara Tower ng Dubai. Oo, nandito kami sa Dubai upang dito ipagdiwang ang kaarawan ko at ang engagement party ni Jency. Napatingin ako sa kinatatayuan ko. Napangiti ako nang makitang nasa gitna ako ng hugis pusong red rose petals. Happy birthday, Mommy! Masayang sabi ng baby girl ko. Sabay abot ng regalo nito na may kasama pang papel. Apat na taon na pala ang nakalipas. Sa loob ng apat na taon na iyon ay masasabi kong napakasaya ko at sobrang masayang masaya ng puso ko.
Dahil sa labis na pagmamahal na pinapakita at pinaparamdam ng asawa ko. Sobrang laki ng pinagbago ni Tide. Napakamabuti nitong asawa at ama, kaya wala na akong mahihiling pa. Kaya naman hindi rin nagtagal ay pinatawad ko na siya at muling tinanggap sa buhay ko na siyang sinang-ayunan rin ng buong pamilya ko. Thank you, sweetie. Sagot ko sa anak ko at hinagkan siya sa noo at pisngi na siyang lalong kinatuwa niya. Mami, basahin mo na dali. Naaatat ng sabi nito. Naku, nagmamadali ka ata anak ah. Excited lang po, Mami. Sige na po, buksan mo na po. Sagot niya. Pinanggigilan ko muna ang pisngi niya na ikinatawa nito. Pagbukas ko ng papel ay kaagad akong napatingin sa anak ko. Malawak ang pagkakangiti nito at nagniningning ang mga mata nito. Will you marry me? Mahinang tanong ko sa anak ko. Dahil iyon ang nakalagay sa papel, umiling-iling ito at nakangiti pa rin. Sa likod mo po, Mami, sagot ng anak ko. Kaya naman napakunot noo ako at tumingin sa likuran. Napatakip ako ng bibig nang makita kong nakaluhod na pala si Tide at may hawak itong maliit na kulay pulang kaheta. Jessie, my wife, sa harapan ng mga taong mahalaga at malapit sa atin, lalo na sa anak natin, gusto kong malaman nilang lahat na sobrang mahal na mahal kita kayo ni Justin, ang buhay ko. Wife, will you marry me again? Saad ni Tide. Hindi ko na napigilan ang mga luhang dumaloy na sa pisngi ko. Walang pagsidlan ng tuwa sa puso ko. Sa apat na taon na nakasama ko si Tide, sobra-sobra ang pagmamahal na pinaparamdam niya sa akin, lalo na sa anak namin. Kaya hindi pa ba ako? Napatingin ako sa anak namin na tuwang-tuwa at excited sa magiging sagot ko. Tinatanong pa ba yan? Oo naman. Yes, magpapakasal ako sa iyo kahit sampung beses pa yan. Sagot ko na ikinalawak ng ngiti ni Tide. Tumayo ito at sinuot ulit ang singsing na dating tinapon ko sa kanya. I love you so much, Jessie. Saad niya at hinalikan ako sa labi. Mahal na mahal na mahal rin kita, Tide. Nakangiting sagot ko at napayakap ako sa kanya. At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ng Blood Revenge. Tandaan, ang paghihiganti ay walang magandang maidudulot. Wakas. At kung nagustuhan niyo po ang aking kwento, huwag niyo pong kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para maging updated pa po kayo sa susunod pang mga video. Thank you and God bless.